Kay Sir Eric, oh. limang libo yan.
Kahit siya, wala.
limang libo isa.
O baka hindi na, asawa nila lang.
Ganda, diba?
Yung mala, pinagsama ko rin sa flying pen eh. Tapos nangingitlog naman.
O, eh, dapat lang, makikita sila yun.
Ganda, oh.
Oo nga, sabi.
limang libo isa.
Tumala.
Hindi, oh, kahit na. Kung nga maganda, dumala na.
Sir Eric, ano?
Saka nag-itlog, ano lang, anim na piraso.
Antayin natin. Ganda, oh.
Siguro hindi sa ano. Baka itong ano na to,
Mata pa lang at saka mukha. Sir Eric, ano number niya?
zero nine two eight, three seven two eight six seven two.
Oh. Oh, ayan. Kontakin niyo si Sir Eric dito. Ang gaganda ng manok, oh.
eh, pinakamagandang manok dito yan.
limang libo. limang libo isa. Quality. Kahit saan nyo to i, ano, ibangga. Lagi nandito yan si Sir Eric. Eric Santos.
Yellow legged hat.
Oh. Ah, yellow-legged ducks raw yan. Kaya pala pencil fit eh, oh. Pencil fit siya. Yellow-legged ducks. Kaya mga dala niya, oh. Halos magkakamuka. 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 Diba? Magkakamuka kay Boss Eric Santos. Madami dito. Ito lang, oh. Bulik lang, ang ganda. Punta naman tayo dito. Dito sa kay Boss. Boss Perry. Ito. Kay Boss Perry, oh.
Five five po yan, no?
five, five K.
five K. Yung isa, yung
four five.
Kaya kay Boss Perry yan.
black mackerel ba yun, tawag?
Ah.
four five. Ito, may pakita namin kanina.
Boss Perry, magkano yung ganyan?
four five.
Oh, ayan, four five. Kay Boss Perry yan. Ito. Isa yan dito sa seller dito sa ano, Bocaue. Ang gaganda, oh. Ganda ng mukha, oh. Ayan. Boss, ano, Boss Perry, ano number niya?
Ah, zero nine two three, six five zero, four one five.
Oh, ayan. Kontakin niyo si Boss Perry sa kanya number. Mga quality yung manok.
Aba.
Na.
Quality yung manok mo, Boss Perry, ah.
Ayan. Ito yung mga dala niya.
five K. five K sweater.
five K sweater, oh. five K sweater.
Ang liit ng mukha, oh. Quality yung mukha na yan, oh.
Ayun pa mga dala niya, oh. Kenny. Kenny Black. Tsaka Bulik. Ganda. Boss Perry, thank you po, ah.
Thank you.
Ito. Ito, gaganda rin, oh.
Ayan guys, ito naman si Boss Perry.
Ayan.
Boss Perry, ano manok po yan?
five K sweater.
Ayan, daming ang vlogger dito.
five K sweater.
Ayan, oh.
Magkano po? four five lang kay Boss Perry.
Pinagkakaguluhan si Boss Perry.
Ayan, five K sweater.
Ayan, mga vlogger. Ayan, si
Siyempre, kay Boss Perry lang yan.
Gaya ni Pet T V.
five K sweater, four five lang kay Boss Perry.
Oh. Anong, ano po yan kulay?
Cuban Henny.
Ah, Cuban Henny. Kaya ganyan pala itsura. Oh. Ang ganda, oh. Cuban Henny ni Kuya. Magkano yan, Kuya?
three five.
Oh, three five. three five, ang ganda, oh. Cuban Henny. Diba? Ganda naman pa. Ah, ilang, ano na ito magulang?
eleven months.
Ah, eleven months.
Bullstag.
Full stag. Cuban Henny ni Kuya. Thank you, Kuya.
Sige, sige.
Ganda, oh. Gan-, kakaiba kulay niya. Ano yo? Magkano, Nay?
two five lang po.
Oh, two five. Binebenta ni Nanay, oh. Hanggang dalawang libo, Nay. Oh, si, si Nanay, oh, nagbebenta dito. Ang ganda, oh. Oh. two five.
Nine months na siya.
Hanggang dalawang libo raw. Sabi ni Nanay, Talisay.
Talisay po.
Yeah, binebenta niya dito, oh. Oh, ang ganda. Tingnan mo yung paa. Oh.
Kaya ko isang kamay lang.
Yo, yung siya. Ayan, si Nanay nagbebenta dito. Nay, thank you. So, ang gaganda rin, no? Ang dami dito, ang gaganda. Ayan tayo binebenta niya. Pwede makunan, Nay. Ayan, kunan ko, ah. Magkakano tayo? Magkano tayo?
one five.
Oh, one five kay tatay, oh. Binebenta niya dito. Ayan, oh. Diba? one five lang, may malaking manok ka na. <laughs> Tay, maraming salamat, ah. Hmm. Punta naman tayo dito sa
Baba ko.
ano, bandang dulo. Ayan, oh. Ah, ma-, anong lahi niya, kuya?
Black steel. Black steel.
Ano?
Black steel.
Ah, black skin. Black skin. Oo, oh, ayan, oh. Yung tsura kasi, oh. Yan yung itsura, oh.
Lasa. Ano?
Pati ano yan siguro, no?
O yan o.
Ay, pati yung ano niya, laman.
Laman.
Magkakano naman, kuya?
Ha?
Magkakano?
one five.
Ah, one five. one five. one, one five yung ganyan.
Tapos pagka meron ka nakita, titignan ko.
one five. Ha?
Ganda pati, pati mata itim, no, kuya, no?
Oo.
Ganda. Kuya, salamat, ha.
Mapanood niya sa bra.
Oo. Salamat, kuya.
Kuha mo na ba?
Ayan kuya, magkakano?
Isang libo lang, sir.
Oh, <laughs> isang libo.
Budget meal, sir. Pang house five, pwede na to.
Pang ano, isang libo lang kay kuya, oh. Yeah. Kaya salamat ah.
Isang libo lang, sir. Sige, sir.
Isang libo. Oo. Ang dami lang dito, madami oh. Ang dami na bebenta oh.
Magandaan, pwede na yan. Kahit hindi naman tumutuwad. Hindi naman tumutuwad, eh.
Dami.
Ay, fifteen.
Ayan, five fifty oh. five fifty.
Boss, manipis lang oh.
Ano?
Magulang naman na yan, tatlong taon. three fifty na, pwedeng ka tayo.
Yun oh, may bumibili oh. Marami rin bumibili. two fifty. Tapos doon sa dulo. Ganito ang ano dito, mga sitwasyon. Pag nakitang maganda, binibili nila kaagad. Tinatawaran. Pwede ka naman makatawad dito, mga ay, mga ka-finding rooster. Pwede ka makatawad. Sa dami ng seller dito. Dito banda sa dulo, puro mga quality, mga manok. Sa kabila, budget meal. Ito lang, oh. Ito lang, bago. Ang ganda, oh. Ano line niya, Boss Perry?
Golden Boy po.
Golden Boy. Kaya tingnan mo, ang ganda ng tsura, oh. Golden Boy. Taon na po ba yan?
Ah,
Oh, taon na. Magkano yan, Boss Perry?
five K po.
Oh, five K. five K yung Golden Boy ni Boss Perry. Ayan. Kontakin niyo lang siya sa binigay niya number. Ganda, boss.
Ah, uh, naman. Tatlong libo lang, murang-mura.
Ganda, oh.
At mura. At guys, tatlong libo lang.
Ganda, oh.
Kuha niya sa Bocaue.
Pati mga kulay niya.
Ayan, si Kuya Arvin. Dito niya matatagpuan niya sa Bocaue Pet Market kay Boss Arvin.
Kay Boss Perry.
Murang-mura.
Boss, thank you, ah. Thank you. So, ito naman yung mga dami, mga bayong. Dito lang kayo bibili ng bayong. Ayan, may nagtitinda rin ng tali. Ayan, may malaking.
Ang dami. Paninda ni boss, oh. Boss, pwede makunan?
Uy!
Kunan ko lang, ha, boss, ha. Yun, oh. Kay boss. Anong lahi na, boss?
Hats.
Hats.
Oo.
Stag.
Gilmore Hats.
Gilmore Hats, mga idol.
Oh, Gilmore Hats.
Puro.
Kay kuya, oh. Ah, may number ka ba?
Pangalan mo, idol?
Kuya, may number ka?
Hmm? Wala. <laughs> Uh, Arvin.
Ah, wala. Ano pangalan mo, kuya? Oh, yan si Sir Arvin.
Arvin Sibog.
Kay Boss Arvin.
Ganda, oh. Hats. Mag
Magkano sa manok, mga idol?
Ha? Tatlo.
three K?
Ah, three K.
Sagad na yon.
Agad na yon, oo.
three K. Ganda, oh. Ayan, kay Boss Arvin.
Magkano, boss? Magkano? Tatlo.
Ganda. Thank you, boss, ah. Ganda naman ako mo. Oh, kahit saan tingnan. Ganda, oh. three K. Kuya, thank you. Oh, ayun din, oh. Ang dami.
Opo, opo. Oo. Isa na lang, paubos na.
Ah, isa lang, paubos na siya. Isa lang, ayan lang pala. Ayan.
four five yan, Boss Perry, no?
Pogi.
Talisay. Ano lahi, kuya?
Two good three.
Ah, Joe Good Gray. Ayan, Joe Good Gray raw, oh. Kuya, magkano? Tig magkakano? Oh, five K kay kuya. May number ka, kuya? Oh, ano number mo, kuya? Para, ano?
Zero nine four nine three seven nine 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 zero nine.
Ano pangalan mo, kuya?
Ano lang, Sito Sito Game Farm.
Oh, yun, ayun. Ang kontakin nyo. Kasi, nandito si kuya tuwing Biyernes na, kuya, no? Eh, mga dala niya, oh. Oh. Joe Good Gray, oh. Yan, kontakin niyo si kuya. Sa farm talaga galing yung mga manok niya.
Ano ba?
Yeah. Kaya pwede makunan? Manok lang. Oh, ayan, oh. Gaganda, oh. Ano lahi, kuya?
Raptor sweater.
Oh, yun. For sweater, ang ganda rin, no? Magkakano, kuya?
three five.
Oh, three five. Yan, dito lang yan sila, kuya. Ma pumunta lang kayong Bocaue, Bulacan. Ito, oh. Kaya, salamat, kuya. Kuya, salamat din po. Ang dami dito. Pipili lang kayo. Ayan, dito. Ang dami.